Ilang residente na rin ang inilikas sa Barangay Bagong Silangan sa Quezon City dahil sa matinding pagbaha roon. Yan ang ulat ni Noel Talacay.
Humihingi ng tulong ang rescuer na ito habang hila-hila ang isang bangka. Sakay kasi nito ang kanilang na-rescue na lalaki na sugatan ang tuhod.
Nawakwak yung tuhod.
Binalutan lang ang tuhod at hirap maglakad ang lalaki. Isa lang siya sa mga na-rescue sa Clemente Street ng Barangay Bagong Silangan ng Quezon City, kung saan nasa leeg hanggang lagpas tao na ang taas ng tubig baha. Mataas din ang tubig baha sa kalapit na street na Jubilee at Greenland. Kaya naman inilikas ang ilang mga residente dito.
Ano lang talaga yung ulan natin, hindi kami laging binabaha. Huli namin baha Ulysses.
Hanggang baywang na rin ang baha sa Bona Subdivision ng nasabing barangay. Kaya naman inilikas din ang ilang mga residente. Pinapalikas naman ng mga tauhan ng barangay ang isang lalaki dahil inabot na ang tubig baha ang kanilang bahay, lalo't hanggang baywang na ang taas din ng tubig. Ang ilang residente kanya-kanya namang hakot ng kanilang maliligtas na gamit.
Ngayon lang nangyari ito. Nung mga nakaraan, hindi naman.
Nagmistulang dagat naman ang ilang bahagi ng kahabaan ng Commonwealth dahil sa gutter deep ng tubig baha. Dahilan para bumagal din ang daloy ng mga sasakyan dito. Samantala, nakapagtala na ng higit 16,000 individual na inilipat sa mga evacuation center ng Quezon City as of 12 noon ngayong araw. Naglabas naman ng hotline number ang QCLGU para sa nais magpa-rescue. Noel Talacay para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.